Pagka oh. nung sayote ngayon, te? 50 sayote. 50 Bagyo beans. Pagka nung bagyo beans? 120. Ha? 120 bagyo beans. Yung cauliflower? 150. 150 cauliflower. Carrots? Oh. Uh, 120 carrots ang pipino 100 pipino patatas 120 kamatis 70 talong 90 talong ang palaya sibuyas 120 sibuyas bawang 150 bawang yung uh, bawang siling pula 100 200. 200 200 siling pula siling pula ano pa ba gaya ito pechay tagalog 20 isang tali 20 isang tali